Good morning, good morning. Ito na naman ang iyong lingkod, si Daddie Chard, para sa ating Lalamove serye. Andito tayo sa may Luzon Avenue. Unang biyahe ko, may nakuha na kagad daw booking from Pasong Tamo to Greater Lagro. Yan. Ilang araw din ako hindi nakabiyahe dahil sa mga obligasyon sa bahay. Yan. Ito muna ngayon. Nasa Lalamove naman tayo. Magbabiyahe-biyahe muna tayo for the whole day. Anong oras pa lang? Mag-alas 10 pa lang. 9:51. Nakuha na tayong booking. Dire-diretso na tayo. Siguro mga 12 oras tayo sa kalsada ngayon, mga boss. <laughs> Yan. Kasi wala naman masyadong ginawa mga nakaraang araw, mga lakad-lakad lang na mga ano. Siyempre, then, ayan. Balik tayo sa Lalamove serye natin. Punta na tayo sa una nating pick-up location dito sa Pasong Tamo, going to Lagro. Okay? See you doon sa ating ano, sa ating pick-up location. Good morning. <laughs> Ayan, dito na tayo sa pick-up location natin. Bag na malaki. 20 minutes, andun na tayo sa ano natin, drop off location. Okay, let's go! Ayan, dito na tayo sa drop off natin.
Check ko lang po, kuya.
Sige. Ito.
Thank you po.
Ayan, i-drop na natin. Estudyante pala. Okay, hanap tayo. Ay, deliver muna natin yung dala natin. Dito sa may ano, Maligaya. Then, dito sa lugar ni Pastor Mon, yung Tree of Life. Hanap tayong booking. Palayo. Yan. Hanap na tayo ng booking. Sana may makita tayo. Na may nakuha na tayo ulit na booking. Mula dito sa may Zabarte Road papunta Pasong Tamo. Malapit lang. Napakalapit lang. Sa halagang ano to, kulang 90 pesos. Goods naman pala si sir. Magdadagdag daw siya sa ating ano, pamasahe kasi, no. Medyo ito kasi mabigat to eh.
Pero okay lang, kaya yan. Kakayanin, di ba? <laughs> Hindi tayo pwede sumuko. Kailangan natin lumaban. Kahit mainit, sobrang init ng panahon, no? Okay, kita-kits na lang tayo doon sa drop-off location. Boom! Usok! Init! Init ng panahon. Yung karga ko sobrang laki. Nakadulo na yung puwet ko. Dulo-dulo lang. Pero okay lang yan. Titiisin natin yan. Siyempre, kailangan kahit papaano magkaroon tayo na maiuwi sa pamilya natin, maibigay sa pangangailangan ng mga anak natin na nag-aaral para sa kanilang kinabukasan, di ba? Kaya tiis-tiis lang. Papasan pa eh, makakaahon din tayo. Pag naabot ng mga anak natin yung pangarap nila, kasama na rin tayo sa pangarap na yun. Kaya mga anak, tuloy nyo lang yung pagiging mabait na bata at masikap sa eskwelahan. Hindi para sa amin yan ng mga magulang niyo, kundi para sa inyo din. Diba? Kaya bubuo ng ano nyo eh, ng kinabukasan. Kami, katuwang nyo lamang na habang di nyo pa kaya na tumayo sa sarili ninyo, andito kami para umalalay at umagapay sa inyo. Kaya kahit na mainit, nakapagod, sige lang, hataw lang guys. Kasi nandyan naman lagi yung Diyos sa likod natin eh. Hindi tayo pinababayaan. So huwag lang tayo makakalimot lagi na magpasalamat. Siyempre, unang-una yung magpasalamat. Hindi lagi pera ang blessing. Minsan yung kalusugan mo, kalusugan ng pamilya mo. Sa iba, nakatingin na sa blessing, eh, pera lang eh. Kaya huwag natin tignan yung blessing na pera lang. Maraming pamamaraan, maraming ano, form of blessing. Kaya kung tawag dito eh, hindi tayo pinagsasagana ngayon sa pera, malay mo kinabukasan naman, di ba? Huwag tayo susuko, basta nandyan ang Diyos natin lagi na nakagabay sa atin. So huwag tayo makakalimot sa Kanya kasi hindi rin niya tayo nakakalimutan. Kaya mga boss, tiyaga-tiyaga lang at saka konting sipag, syempre, para sa pamilya. Let's go! Sa ating drop off location. Palabas na daw si sir. Medyo mabigat lang yung ating dala. Pero andito na tayo. Tignan natin kung magkano yung sinasabi ni sir na dadagdag niya. Ah, sir. Ito isa, and ito pa isa. Wait lang. Yan. Ito, sir. Yan.
Yun. Sir, thank you. Nagbigay sir na 120 sa 80 na pamasahe. Okay, not bad. Thank you, sir. Thank you, thank you. Uwi muna tayo, kain muna tayo. Malapit lang naman yung bahay. <laughs> Ayun. Palabas na tayo ng bahay. Kumain lang tayo saglit. <laughs> May nakuha na rin akong booking ngayon. Oh. Pasong Tamo to Antipolo. Okay, pick upin na natin to. Ayan, na-pick up na natin yung ating ano, kukunin. Ayan. Tsura lang natin. Okay, hatid na natin to sa Antipolo. Pero maghanap tayo ng kasabay syempre para hindi tayo masyadong lugi. Iyan eh. Okay. Sana makakita tayo ng kasabay natin na papunta rin sa Antipolo para medyo masaya yung biyahe. My way on my second booking. Ah, hindi siya second booking. Papunta na ako para sa aking double book. Pan-double book po ito. Papunta rin na Antipolo. Pipick upin natin sa UP. Nandito tayo sa loob ng UP. Yan. Mismong campus po ito. Pakalawak. Oh, ayan po, kitang-kita niyo yung loob ng UP. Oh. College of Law. Mga ano na yung ano niya. Ayan yung College of Law nila. Matatanda na talaga pati mga building nila. Sobrang ano, aliwalas. Ang sarap sa pakiramdam dito, mga boss. Kasi dahil sa dami ng puno, napakaganda. Yan, no? Napakasarap sa pakiramdam. Hindi ko na malayang may hams. <laughs> Dinadamdam ko lang yung napakasarap na hangin. Napakaganda, oh. Naaalagaan pa rin yung mga puno. Hindi napapabayaan. Sana ganito lahat sa lahat ng eskwelahan. Ano? Isa kasi ang UP sa pinakamalaking eskwelahan sa buong Pilipinas. Ayan na. Eh, sinauna pa rin yung mga building nila. Oh. Kitang-kita niyo yung structure niya. Sobrang tanda na. Pero kilalang kilala ang UP, alam natin yan. Sana nga lang hindi na mabahiran pa ng kung ano man na laban sa gobyerno. Wala namang perpektong gobyerno, mga boss. Alam natin yan. Alam mo, walang perpektong gobyerno. Wala, kahit saan ka pumuntang bansa, wala. Imbis na lumaban tayo, magbahagi tayo, or mag-isip tayo ng ibang pamamaraan para makatulong sa ating kababayan. Hindi yung dagdagan pa natin yung problema ng bayan, di ba? Yun lang naman, napakadali lang. Lalo pa na dito yung mga medyo lamang ang ano, ang Katalinuhan, syempre, di ba? Alam natin yan gaano kahirap pumasok sa UP. Pero in fairness mga boss ha, nakapasok ako nang hindi ako makuha ng entrance exam. <laughs> Nakapasok ako, sinabi ko lang sa gwardiya, "Sir, delivery lalamove." O, di ba? Ganun lang yun eh. <laughs> Pero napakasarap siguro ang feeling pag dito ka nag-aaral. Siyempre, isa tong ano eh, kilala sa buong Pilipinas sa larangan ng edukasyon. Sana nga lang wag mabahiran ng politika. Kasi nakakapanghinayang yung future ng mga kabataan na nag-aaral dito na napakaganda sana dahil sa politika ay nababahiran ng mali. Yan. Okay. Diretso na tayo sa ano natin, sa pick up natin dito sa loob ng UP. Lapit na tayo. Napakwento lang ako kasi ngayon lang ulit ako nakapasok dito. Napakaganda pa rin pala sa loob. Ayan, tumatalon yung karga ko sa likod. Napakaganda talaga. Napakaliwalas. Kahit mag-jogging ka ng tanghaling tapat, ay si ate nagja-jogging ng tanghaling tapat. Hindi problema kasi napakaraming puno. Napakasarap sa pakiramdam. Totoo lang. Hindi nila pinagbabawalan yung mga ano dito, public. Pwedeng-pwedeng pumunta dito para mag-jogging lang. Kasi open naman po yung loob, pasok dito po. Dito na ako sa TM Kalaw. Malapit na ako sa aking pick-up location. Okay. Ayun, na-pick up na natin yung ating ano dito sa may University of the Philippines School of Statistics. Let's go! Ayan, dito na tayo sa ating drop-off location. Kay ate yan, si ate. Ayan.
Sobrang init.
Wala po magawa, talagang ganyan. <laughs>
Salamat kita.
Tama naman po yung nakuha ko, yung may hawakan na itim. Ito po.
Kuya, thank you ah.
Okay lang po.
Keep the change.
Ay, salamat.
Kuya, uminom ka muna.
Ay, sige po. Thank you po, thank you po. Salamat po. Ito po yung hawakan, ma'am. Tinanggal ko muna po. Thank you po, ma'am.
Kuya, ang init.
Opo. Opo, salamat din po, ma'am.
Kuya.
<laughs> Opo, salamat po dito, ma'am.
Kuya RS.
Thank you po. Napakabait ni ma'am. 140. Apo. 150 binigay. Thank you. Tapos, nagbigay pa ng sitong, di ba? Eh, napakabait na customer.
Salamat, ma'am. Kitang-kita naman natin gaano kabuti yung puso ni ma'am sa mga rider na katulad natin. Sabi nyo, 140 pa masahe, ginawa 150. Plus may sito pa. Siyempre, thank you, ma'am. <laughs> Mga ganun tao eh, lalo pagpapalain ng Diyos yan dahil may ano siya sa tao, yung care sa kapwa niya. Sa ganung pamamaraan, malaking bagay na po sa amin yun, 10 piso na tip. Then yung sito, yun ang ano yun, kasi pampatanggal din ng uhaw yan. Kaya maraming maraming salamat, ma'am. Kung mapapanood mo to, thank you. <laughs> Kung nasa diyan ka man sa inyo, taga dito lang sa Antipolo, pero mabait po talaga siya. Thank you, thank you, ma'am. God bless, ma'am. Tao po. Okay, nandito na. Sensya na po. <laughs> Ito na. Ito na tayo sa drop natin. Ito po, salamat. Damit po. Tama po ba dito yan, ma'am? Opo. Opo. Sige po, ma'am. Salamat po. Yan, okay na. Na-drop na natin yung ano natin. Booking natin. Hanap naman tayo ng panibago. Pabalik naman ulit na sa Fairview. Yan. Caloocan North or doon sa, basta doon banda. Okay, nakuha ulit tayong booking. Dito sa bandang ano lang din, Antipolo. Papunta sa may ano, Batasan, Quezon City. Yan. Punta na natin. Pick upin na natin, boys. Yung, ayan, na-pick up na natin yung ano natin. Nadali natin sa Batasan. Tali lang natin na maayos. Ayan, ayan, ayan. Nakakuha na naman tayo ng panibagong booking. Pang double book natin. Isang Batasan Road at saka isang Payatas. Hindi masyado magkalayo. Isa medyo malaki yung dala ko na magaan naman. And then yung isa naman is susi lang daw. Kukunin natin sa Marikina on the way papunta rin naman dun sa pauwi natin papuntang ano, Batasan. Kaya malapit-lapit lang din to. Kunin na natin mga boss. Let's go! Ayan, na-pick up na natin yung ating pan double book. Sa may Payatas lang, DSWD daw malapit. Ayan. Eh, unahin na natin yung si sir dahil nag-aantay daw doon sa labas ng bahay. <laughs> Susi lang yung pinadala. Okay, let's go. Sir, wait ka lang sir. Papunta na ako dyan. Ayan, dito na tayo.
Sige po. Wala naman po. Ito lang po.
130 yun kuya na.
Opo.
Ito na lang, i-add ko na lang po yung 100.
Ah, sige. Thank you po. Thank you po, ma'am. <laughs> Thank you po. Salamat. May add na 100. Pakabait. Okay, thank you. Biruin mo yun, may 100 na 100. Napakabuti ni ma'am. Napakaswerte natin ngayong araw ah. Medyo ano tayo ngayong araw ah. Pinagpapala talaga. Araw-araw naman tayo pinagpapala mga boss. Pero iba tong araw na to ah. Ang daming bonus ah. Mga tip talaga. Thank you, thank you sa lahat ng boss natin na tumatangkilik sa ating Lalamove. <laughs> Natin dito sa Sir, ayun si Sir, ah. May hawak ng susi. Yan, kanya. Okay. Hanap tayo ng ibang booking para sa susunod natin. Ayan, nakakuha na tayo ulit ng panibagong booking mula dito sa may Batasan papuntang Makati. Okay, sa halagang 193. Siyempre, pag nakuha na natin to, hanap tayo ng kasabay para maganda-ganda yung laban natin. Isang takbo is 300 plus o 400. Kung papalarin pa, baka bigyan pa tayo ng tip, di ba? Katulad kanina. Medyo ano tayo ngayon eh. Bless. <laughs> Okay, kita kits dun sa ano, una natin pick up point. Sana makakuha pa tayo ng ano, pang second booking niya.
Magkano yun?
Apo. Lalamove sir, sa Makati dadalhin. Okay, sige po.
Ayan o, yung 200.
Ah, yun. Thank you. Thank you, sir. 200 binigay ni sir.
Tawagan mo ako, kasama ko pag nandun ka na.
Ah, sige po. Sa building ba to, sir, o bababa sila?
Hindi, tawag mo na sa gwardiya, may gwardiya doon.
Ah, sige po.
Hindi ko rin alam yan, pinapadala lang sa akin.
<laughs> Sige po, sir. Sige po.
Kung na-receive na ni Jonalyn Contreras, sir, na-receive na, tawag.
Ah, sige po. Sige po.
Okay, mag-text ka lang.
Kahit text na lang, sir. Thank you. Oh, sa PLDT MGO yung ating ano, isang booking dito sa Makati. Hanap tayo ulit booking palabas. Okay. Booking pabalik ng Quezon City. Makati to Greater Lagro 175. Pick upin na natin to mga boss. Tapos hanap tayo ng kasabay nito para pauwi doon. Isang takbo lang, okay? <laughs> Ito na isa nating booking dito sa Makati. Papuntang Greater Lagro. Si ma'am.
Kailan na yung bayad?
Ah, sige po. Doon na lang po yung bayad, ma'am. Ah, sige po, ma'am.
Sabi mo sa kanya ha. Alam ko sa kanya eh.
Okay po.
Magkano bayad niyo?
Bali, 175 po. Sige po. May ano, surcharge pag ganito pong ano eh. Tawag dito, traffic. <laughs> Ang hina na talaga. Sige po, salamat po. Mahina yung signal. Ayan, nakakuha na tayo ng booking panibago kasabay ng ating papuntang Greater Lagro para sa ating double book. Yan. Para ano, sabay ng sabay, tuloy-tuloy, okay? Kita-kits sa pick up point na. Ayan, nakuha na natin yung ano natin. I-deliver natin sa Loyola. Ayan, one box of milk. Deliver na natin. At pagabi na. Good afternoon. Kung good pa ba? Kita nyo ang traffic. Ah, hindi na good. May pa na. Pagod na. Ayan. Sobrang traffic na ngayon dito sa EDSA. Pauwi ng Quezon City, papunta ng Valenzuela, or basta papunta ng North. Grabe ang traffic. Kaya sa mga customer ng Lalamove or ng iba pang delivery apps, sana humaba yung pasensya nyo, lalo pat nag-book kayo ng oras ng rush hour. Hindi namin gusto i-delay ang inyong item, ngunit sa kadahilanan na sobrang traffic, ganito kami eh. Sa tuwing oras na ganito, tuwing may traffic, di kahit motor kami, ganito lang takbo namin, apak-apak sa sahig. <laughs> Kaya mahabang pasensya mga boss ang kailangan. Kasi ganun din kami, nagpapasensya din kami sa nararanasan namin dito sa kalsada. Okay? Ingat ang lahat. <laughs> Andito pa lang tayo sa may White Plains, papuntang C5. Sobrang traffic talaga. Chinat ko na yung, ay, tinext ko na yung mga tawag natin, mga customer natin na dala ang kanilang parts, kanilang item na sa drop off ng ating gatas. Sana walang nabasag. Yan.
Ayan, okay. Po?
Ano pangalan? Marites?
Opo, attorney.
Oo.
Okay po. Ayan. Nandun lang po. Medyo mabigat po dahil
Bigyan niyo po ako ng 50 pesos.
50 pesos po.
Attorney Marites Veloso.
Opo. Ito po. Ay, thank you, ma'am.
Okay.
Thank you po. Ayan. Nagbigay si ma'am ng tawag dito, 200. Sinuklian ko siya 50. Ang kanyang bill is 105 lang. Ay, nako. May isa pa tayong di-deliver sa Lagro. Ayan, ang binayaran ni ma'am is, ang 105 ang bayaran niya, binayaran niya is 150. Salamat, ma'am, sa inyo pong kabaitan. Thank you. At sa inyong pasensya sa tagal kong magbiyahe. Maraming salamat. At hanggang dito na lang din pala tayo mga boss kasi medyo gabi na. Wala na kayo masyadong makita. <laughs> Ayan, kamay ko. Kamay ko na lang. Hanggang dito, mga katulad ko ng mga rider, delivery and MC taxi rider. Ingat po lahat sa lahat. Ride safe, ride safe. And sa lahat po na nanonood at sa lahat pang hindi pa nakakapanood, pwede nyo po i-share ang ating video para po makapanood din yung iba nating kaibigan. Okay? Ingat po ang lahat. God bless you all. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Daddie Chard. Peace out.